Oh, saan ka galing?
Sa pagkabata. Saan pa ba ako manggagaling? Alangan matanda muna bago bata.
Saan ka galing? Ha? Saan ka galing?
Paano ka napunta dyan?
Tinatanong kita kung saan ka galing. Hindi yung nagtataka ka. Saan ka galing? Hmm?
Nag-ayos lang ako nung gulong ng sasakyan. Gabi na eh. Baka manakaw.
Kung kailan gabi, saka ka mag-aayos.
Baka manakaw yung gulong eh. Nilagay ko ng padlock.
Padlakan kita dyan eh.
Ano ka ba? Ba't mangkukulam ka ba? Bigla ka napunta dyan.
Oh, no, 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 no.
Saan ka na naman pupunta? Ha?
Saan ka lumusot?
Balik. Balik doon. Balik. Kung matigas ang ulo ha, bumalik doon. Balik.
Iihi muna ako. Iihi na ako eh. Doon ako iihi sa baba.
Ha? Iihi ka? Hanggang ihi na lang talaga ang magagawa niyan. Puro na lang pang ihi. Ayan, pakinabang niyan. Walang pakinabang, ihi na lang talaga.
Grabe ka naman. Pagkatapos mong ubusin yung kalakihan nito nun eh, ganyan-ganyan ka manglait.
Hindi. Walang ihi-ihi. Bumalik ka doon. Bumalik ka. Ihi-ihi ka dyan. Putok kung putok. Mupo ka doon. Ihi-ihi pa.
Mamamanghi tayo rito.
Papalusot ka pa ah. Umupo ka doon.
Mamamanghi tayo dyan.
Umupo ka.
Sigurado ka? Papanghiyan.
Uupo ka o...
Sigurado ka ah?
Yan, dyan ka lang. Umupo ka lang dyan.
Lalong mawawala to. Lalong ganun yan.
Ilang yan, wala naman pakinabang yan. Buksan mo yung TV. Manood na lang tayo ng TV.
Ihi lang ako. Ihi lang ako.
Sabi ko, umupo ka dyan eh.